Hindi ka ba nagtataka kung bakit parang hindi ka masaya? Baka naman kasi ang tingin mo sa mga blessings na dumarating sa buhay mo, eh deserve mo lang ang lahat ng mga ito. Totoo namang pinaghirapan natin ang maraming bagay kaya na-enjoy natin ang mga bunga nito sa ngayon. Pero wag mo sanang makalimutan na ang lahat ay biyaya. At ang lahat ng biyaya ay mga undeserved na regalo natin mula sa Diyos. Sa Ebanghelyo ngayon, ang ginamit na salita ng anghel sa pagbati kay Maria ay kaire. Ang kaire ay galing sa salitang Griego na charis na ang ibig sabihin, regalo. Na para bang sinasabi, magiging masaya lang ang tao kapag na-realize niya na ang mga biyayang dumarating sa buhay niya ay regalong mula sa Diyos. So lately, ano kaya yung mga biyayang natanggap mo na ituring mo ba silang mga regalo o mga bagay na deserve mo lang? Ano kaya ang mga biyaya ng Diyos na hindi mo pa masyado na-appreciate sa buhay mo? Meron ka bang mga unexpected blessings lately na hindi mo pa naipagpapasalamat sa Kanya? Pwede mong i-comment sa comment section ang mga prayer of thanksgiving mo. O kaya naman, kung gusto mong pasalamatan ng isang tao dahil siya'y biyaya sa buhay mo, ba't hindi mo siya itag o kaya i-share mo sa kanya ang videong ito? Tandaan, ang taong masaya ay marunong mag-appreciate sa mga biyayang tinatanggap niya.